Tiniyak ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. na pipilahan ng kaso ang mga mapatutunayang nagkamal at nagsamantala sa pondo ng taong bayan sa pamamagitan ng flood control projects. Ito ang inihayag ng Pangulo sa ikalawang bahagi ng kanyang vlog sa harap ng ginagawang investigasyon ng Kamara at Senado sa mga anomalya sa proyekto ng gobyerno. Ayon sa Pangulo, hindi niya aasahan na mag-i-inhibit ang ilang mga politikong nabanggit ang pangalan sa nagpapatuloy na investigasyon dahil tiyak na walang aamin. Kaya sa gagawing investigasyon ng Investigation Commission ay sisiguruhing matatag ang ebidensya upang mapanagot ang mga malalaking isda na nagsamantala sa pera ng taong bayan. Hindi naman minasama ng Pangulo ang ginawang investigasyon ng Senado at Kamara sa flood control project dahil prerogative nila ito at baka anya makatulong din ang mga impormasyon nila para magamit sa bubuuing Investigation Commission. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na kailangang mabuwag ang sistema at tanggalin ang mga player upang maging maayos ang patakbo sa sistema ng gobyerno.